Good day po mga kagoti. Nagle-labor na nga po si Kirara. Ayan po. Kaya po binabantayan natin kasi po yung unang nanganak natin na kambing di po natin siya nabantayan, pero nakasurvive naman po yung mga anak kahit di po siya nabantayan. Ayan po, nagle-labor na po siya. Nagle-labor na po si Kirara. Kaya kailangan po siyang bantayan para pagkalabas ng mga anak niya mapunasan. May possible po kasi na pwede siyang mamatay pagka hindi po siya pinunasan o hindi po niya nadilaan, pwede po siyang mamatay. Ayan po, kaya binabantayan po natin si Kirara sa panganganak niya. I-update ko po kayo mamaya mga kagoti. Salamat po. Ayan po mga kagoti, hindi po natin nabidyohan yung panganganak niya gawa po ng wala po akong kasama hawak ng camera. Kaya ayan po, nabidyohan na lang po ng nailabas na ang anak ni Kirara. Ayan po, isa pong malusog na bakling. Ayan po siya. Abangan pa po natin yung isa, baka dalawa po yung anak niya o possible na isa na lang kasi po ito nakakatayo na yung anak. Abangan pa po natin yung isa. Ayan po. Bali yan po eh anak na po ng Anglo yan. Yung anak niya na yan. Ayan po siya. Isang malusog na bakling. Ayan po, napakalusog. Sa ngayon po, hanggang dito lang po muna yung video natin. Salamat po.